Ingat sa biyahe, Kapitan. Ayan na. Hoy! <laughs> Huwag ka magsisigaw. Uy! Nagsisigaw ka. Kasunod naman si Timotea, mga kamamay, no? So, shout out. Parumblon ito, Parumblon. Time check tayo mga kamamay, alas 3:49, umalis po ng 9. Puntang Romblon. Mas mahangin.
So yun, kung napapansin nyo mga kamamay, mga pasahero sa loob ay puro Masbate yun mga kamamay, no? So nag-aantay lang ng barko at si 12 nasa Marinduque pa. So abangan din natin yun mga kamamay, no? At yun, may info na naman tayo na parating daw mamaya si 15 ng Star Horse, no? So abangan natin kung totoo ba na parating at mamaya na daw gabi, no? So ito, mga nagkakargahan pa itong mga to. Kargahan pa, kargahan, oh. Shout out sa mga nandyan.
Wash out po, wash out.
Wash out. <laughs> Oh, shout out mo na, oh.
Wash out.
<laughs> Wash out. Pas eh. <laughs> Yun, nakalis na mga kamamay si ano, si Timotea, no? Ayan. Right, so yun, ingat sa biyahe, Kapitan ng Rina Timotea. Ingat kayo sa biyahe. Yan, oh. Kulot na dito sa ano, time check tayo mga kamamay, 4:11, no?
Oo, sir. Pasok ako isa. Sige, sir, papasok ko na.
So, Ayan na si 7 mga kamamay, no, napakaganda na. So may pangalan na siya, oh. May Virgin de Peña Francia 7. Ayan, may pangalan na siya. Ayan, so ongoing pa rin, no, pagpipintura. Bali, nasa labas na po sila lahat nagpipintura kasi sa loob ay tapos na, no, finish na po sa loob. Ayan, wala na po idadagdag sa loob kasi inaayos na. Bago dinala sa Lucena, ayos na po ang 7, ang sa loob. Pero yung sa labas lang po ang tinatapos nila. Yung napapansin nyo, medyo meron pang medyo hindi pa tapos sa itaas yan. And then sa baba, no, ganun din. Sa kabila, ayos na rin sa kabila. Kaya tinatapos lang yan. Pasakay na ang Christina. Ay, narang na ang ticket. Toy, ang pagbabalik. Oh. Passenger of Montenegro Shipping Lines. Maria Cristina, Maria Cristina pala. Ayan na mga kamamay, ang inaantay natin, no? Hulaan nyo kung sinong parating mga kamamay. Hulaan nyo kung sinong parating. So hindi na magpapahula, papakita ko na sa inyo. Oh, Kakabigo Live. <laughs> Laki ng iBox natin dito. <laughs> Kakabigo Live, oh. Magpuyat ka pa. Ayan na, ipapakita na natin sa inyo si 12. Right. Ayan na mga kamamay, si 12. So, time check tayo mga kamamay, alas 5:25 ng hapon, no? So yun. Gagabi na naman si 12 papuntang Masbate, no? So, nandun na sa loob yung mga pasahero, nandun nakaantabay, no? Nag-aantay. At ito na nga, si 12 galing Marinduque, no? So, marami talaga nagko-comment na hindi pa nagro-romblon si 12. So, one time nag-romblon ito mga idol, pero hindi na po napapaulit, no? Isang beses lang siya nagromblon kasi kailangan lang ng barko. Tapos ngayon, ay!
Late ng barko, lakas ng busina. <laughs> Grabe yan. So palis na rin yan si Christina mga kamamay, oh. Nabusina na. So ito si 12, oh. Ang paborito niyong barko, nandito na. Natsimpuan din natin mga kamamay at gawa ng naka-straight tayo dito, no? Naka-straight. Straight duty ako. Kaya yun. Natsimpuan natin si 12. Sa wakas. Ayan, oh. Natraka na mga kamamay, oh. Makikita na naman natin yung mga tropa natin dyan sa Star Wars 12. Ayun, oh. Ayun ang mga sakay ni Christina mga kamamay, oh. Ayan. Montenegro Shipping Lines, Marie Cristina. Alright. Yun. Nakaharap ng pitan ni ano dito. 12. Wala pa, nakabalagbag pa lang. So, comment, bash agad. <laughs> Laki, no? So, hindi pa masyadong nakalawang, oh. So, merong nag-ano doon, oh. Nag-sea trial, Montenegro Shipping Lines yun, oh, mga kamamay, ayun, oh. Ayun, oh. Hindi na kaya at sobrang layo. Ayan. Ayan si Dose, oh. Napakaganda ng dagat mga kamamay, oh. Napakakalmada, no? Napakasarap magbiyahe pagka ganitong sitwasyon ng panahon, no? Di ba mga kamamay? Oh. So yun, shoutout sa iyo Idol Iverson Abisilia, no? Laging present din sa ating mga videos, Idol Hilarion Palacios, no? Shoutout po sa inyong lahat. Alright. Hoop! Napakaganda. Kitang-kita natin si 12 mga kamamay, oh. Alright.
Aba. Ano yun? <laughs> Ano yun? <laughs> Alright, napakasarap tingnan. Oop.
Ay, basta kaya pesor, eh, may pilo na yan dati na tatalo na. Dati, tinatalo na yan. Dati nalipat na, iba ano.
So yun, time check tayo mga kamamay. Dumating si Dose ay 5:31 ng hapon, no? Alright. Yan na. <laughs> Yeah, magandang hapon. Alright. <laughs> Shout out.
Dami. May bisita yung private nyo.
<laughs> Yung mga minamahal na pasahero dyan, oh.
Panakabit yung iyong ano, pruwa. Panakabit ang lupit.
Oh, tingnan.
Yun yung pati
Shout out, Jeff. Boom. Apa eh. Uy, mamaya. <laughs> Pagalitan kayo dyan, Kapitan. <laughs> Hey, go. Birahe. <laughs> Ayan o, nagmamadali ng mga pasahero. Gustong-gusto na lumabas, oh. Mamaya, wala pang go signal. Marinduque ba yan? <laughs> Iwan ang Romblon, isama sa Masbate. <laughs> Mapapalayo. Idol Amazing, kaway-kaway. Yun, yan na, shout out. Ay, mga teacher pala nandito, mga estudyante. Uy, nagdilim oh.
Idol, ano, patapos na yan?
Oo, oh, na. Pasukin mo.
Ha?
Pasukin mo na.
Baka hindi pwede dyan.
Ala.
Baka pagalitan ako.
Hindi.
Ha? Hindi, dyan. Pwede kaya?
Oo eh.
Baka nandyan yata si Madam eh.
Wala pa naman.
Ay, sino yung nandyan?
Talaga lang mapagod.
So yun yung kapitana ng 12, oh, mga kamamay. Kapitan ng 12. So hapon na naman mga kamamay. So yung naiwang barko nandito si ano na lang mga kamamay, no? Si 12 na lang. Ayan. 12 na lang. So isang linggo na lang pala ito si ano, si 7 na pwede na rin magbiyahe, no? At si 15 pala hindi daw pala matuloy ngayon. Sa isang linggo na rin daw. Pagdating ni Unsi doon, pupulat naman si 15 doon sa Navotas, no? Kaya palitan silang dalawa. Alright, so yun. So yun, hanggang dito na lang videos natin mga kamamay. Sana nagustuhan yung mga updates natin ngayong araw, ngayong gabi, ngayong hapon, no? So yun, thank you so much sa mga walang sawa sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much. And God bless. Lagi pala, lagi mamay. Ingat, bye-bye.